Okay, so itong uh, dalawang gentleman dito na may hawak na aso, mga tiga Manila sila. Ayan, so sila ay nag-avail ng ating Superdog sa Own Your Dream Superdog Advocacy or S D F, Superdog Factory. Ito ay anak ni Bukol. Ayun oh, poging-pogi oh. Nasa seven months na ba to? six months?
Seven,
Oo. So may training na? Wala pa. Magsimula pa lang. Ay, papolish na lang. Ayun oh. Ano nga pala po mga names niyo, sir?
Anthony.
Si Sir Anthony tsaka si Sir Victor. Ayan, yung aso niyo po yan.
Ah, Shadow.
Si Shadow.
E O D sa Manila Hotel dati, retired na.
Ah, ang may hawak doon ay, ang pangalan nila ay parang K nine ba? Basta K nine lang eh.
Taga ano sa ang ang ano nila sa Victoria, Manila.
Oo, oo, kasi pagpasok ko dati sa Manila Hotel, yung handler doon sabi, "Sir, kayo pala si Doc Abel Manalo, pwede bang lumipat sa inyo?" <laughs> Sabi ko, anong ano nyo? Kasi nakita ko yung badge nila, parang triangle din, parang ganito rin ang itsura. Pero iba ang pangalan, parang ginaya yung sa atin. Ewan ko, idol na idol yata ata.
Trabaho dito.
<laughs>
Mga canine handler, mga trainer.
Oo. So yan po, iuwi niyo na po si Habagat ngayon.
Hindi pa, nagbabanding lang.
Hindi pa. Banding lang.
Visit him.
Ayun.
Regularly.
Ah, binivisit niya lang regularly. Thank you po, mga tiga Manila pa sila, oh.
Naka-recall naman siya kasi lumapit agad eh.
Opo. Sige po, mag-breakfast po. Nag-breakfast na po kayo?
Sige, we'll, we'll, we'll try the coffee there.
Opo, i-upload ko po ito ha, sa vlog natin. Thank you po. Kayo na bahala. Thank you. So ito, ayan, sila Faisal. Ano, pagod na pagod ka na. Nakailang kagat na tong dalawang to. Oh. Hingal na hingal, oh. Ano mga bata? Sino nga ba ang pangalan yan?
Ah, hindi ko alam, sir. Mocha and Bubbles po.
Mocha and Bubbles. Ayan, tinitraining nila kanina doon. So ito, nagkaka siya na kami dito sa Manalo Resort Hotel kasi yung ating Manalo K nine ay nailipat na dito. Nandito na po lahat ng mga trainers natin sa Manalo K nine. Pero ngayon, nandito ako ng Saturday morning. Ang oras na ngayon ay nasa magto twelve o'clock. Dito na tayo, architect. Kasama natin si Sir Architect Jem tsaka si Architect Louie. Kasi ginagawa natin ngayon yung master plan para sa buong Manalo City ba? Ipapangalan. Ano magandang pangalan natin dito, sir? Manalo City nga.
Pwede po, pwede. Malaking development.
<laughs> Ayan, so galing pa si Architect Jem sa Bulacan. Ayan, laki ng sasakyan nila, oh. Talagang pang-camping, pang malayong mga takbo. Ayan, galing pa silang Bulacan. Si Architect Louie naman ay galing Cavite. Ayan, Sir Louie. Ito, Sir Louie, nakapag-drone ka na? Ayan, nag-drone siya kanina para mas makita yung buong area, para maganda yung gagawin natin dito master plan. Pero bago ang lahat, bago tayo umikot ng tuluyan ay magla-lunch muna kami dito. Ayun, may mga guests nga pala tayo. Ayun, nag-iihaw-ihaw sila. Oo, mukhang nainitan yung iniihaw nila kaya pinapaypayan nila.
Salubong pa sila Architect Gem sa atin. Ito, napakasarap nito. Oo. Ano to? Pork back fat. Mabubuhay pa ba ako nito kung kainin ko lahat to, Architect?
Share niyo, Doc. Share niyo.
<laughs> Share. Oh, sharing is caring for your health. Saka ano pa to? Ayun o, inipit. Pero ito na ang food natin dito sa cafe. Ayan, magla-lunch muna bago mag-tuloy uh, doon sa ating pag-ocular ng buong site. Kakain muna sila. Pero ako mamaya na ako kakain kasi o, pwede na ako makisalo siguro. Ayan, thank you po. Thank you. Ito ang ating bonggang-bonggang binang, binagoongang binangonan. Ayan, creation niya nila Ma'am Michelle. Panoorin natin tong fired chicken natin. Ito yung aming ano, fired chicken dito. Tingnan nyo kung paano gagawin ni Miss Michelle. Ito, liliyab muna siya bago ano. Pwede nyo i-video kung gusto niyo. Kung, pero baka nakakita na kayo ng mga ganito dati, di ba?
Papakita ko kay Vero.
Ah, nakakita na ba kayo ng lumiliyab na manok dati? Ayan, sige.
Ano ba yan, lilipad?
Ayan, oh. A- ang alam ko, nililiyaban yan sa harapan ng mga customer eh. <laughs> Okay. Ayun.
Ay, ba't ayaw? Ayaw na.
Hala.
Nakita ko ah.
Pumalya.
Yan.
Yun. Uy, failure.
Nagloko yung ano natin.
<laughs> Ano nangyari?
Nagloko yung
Ah, ah, take two. Oo, mukhang mapaparami ang uh, alak nitong manok na to ah.
Nagloko yung
Ito, take two ng Manalo Fired Chicken.
ayaw na talaga.
Hindi siya nag-ano.
Supot ah.
May ano naman siya, ayun na po.
<laughs> Ayun.
Nakita naman po, ayan. Medyo mahina
Ayan,
Pero hindi
lang
lumiliyab naman
umangat.
talaga.
siya.
Hindi siya umangat.
O baka kasi dahil mahangin, nakatutok yung electric fan.
Opo. Bumabanda po yung hangin ng electric fan.
Yung hangin.
Oh, medyo hindi siya hindi siya ganun ka-dramatic ngayon, oh.
Ayun po, meron. Ayun, ayun, ayun.
Yan.
Yun, kasi may hangin po talaga na bumabanda yung hangin.
Yun. Oo.
Firebender ka pala, ma'am.
Isa pa. Harangan mo.
<laughs> Makakalasing na yan.
Isa pa, be. Kailangan mamatay yung spirit eh.
Kala ko po lilipad eh.
Wala na. Dead na.
Okay naman. Okay. Patay na siya.
Patay na yung spirit.
May isa pa. Hindi tayo sa isa.
Sa isa, sir, babawi.
Oh, sige, isa pa, isa pa. Sinasabi si Architect Louie. Masarap ba, Architect Louie? Yung binagoongan. Oo, yan. Ano sir, okay ba?
Opo,
Pasado? Mm-hmm. Ito mga tiga Bulacan kasi ito, kaya pihikan sa pagkain itong mga to eh. Kaya magagaling sa pagkain mga tiga Bulacan eh. Ano, Architect Jem? Pasado ba?
Sa Dok.
Ayan, binagoongan, tsaka yung flaming chicken natin or fired chicken, meron pang parating. Tira, inunahan nyo na, hindi nyo ako sinabihan eh. Oo, laki ng apoy eh. Hindi lang natin.
Umano, sir, sa ano eh. Bumulos dito sa baka kasi mag ano.
Oo. I-replay mo na lang, papanoorin ko na lang sa video mo. <laughs>
Ah, sige po.
Sige, sisend na lang daw sa akin ni Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Alfred po.
Ha?
Alfred Harina.
Alfred Harina? Ayos ah.
Akala ko siya na kasi, sir, kukuha eh. <laughs> Nag-usap kayo.
Oo. Uh, okay, busog na kami. <laughs> Ayan. Okay, tapos na ang lunch. So, iikutin namin yung property para tignan yung mga i-develop nila architect. Tara, tara po. Sa part ng swimming pool, ayan, walang nagsuswimming ngayon dun sa pools natin. Ayan. Tahimik na tahimik, pero dito may isang grupo na nag-happy-happy. Ayan, nag-ihaw sila ng hotdog. Ay, salamat po. Sige po, kain daw ako. Pwede ko kayong i-vlog? Pwede ko kayong isama sa vlog? Ayan. Opo, opo. Sa Manalo Group of Companies. Ayan, mukhang nag-happy-happy. Opo.
Sa my birthday, sir.
Ah, ayun po. Oo, ilang taon na po kayo?
Bye!
<laughs> Ayun lang. Secret, secret. Ayan. Ano po kinakain nyo? Meron silang inihaw na oo, liempo. Oo. Sila ay mga tiga, ano pa?
San Mateo.
San Mateo, Rizal. O, dadaan pa kayong Marikina. And sila, Santa Barbara dito sa Binangonan?
Santa Barbara.
Ah, San Mateo.
Sa, ano, San Mateo. Santa Barbara. Sa Bagbagin.
Sa Bagbagi naman sila ate. Oo, sila yung nag-work naman sa Philippine Heart Center. Ayan, kaya kung meron kayong mga broken heart, ayan, <laughs> pag meron kayong broken heart, sila yung, ah, ayun, sa Grab. Ayan, mga Grab driver. Ayan, pero kayo pong dalawa ay mga tiga Philippine Heart Center, no? Ah, kayo po. Ayan, sa mga, ayan, yung mga nagdudurugo ang mga puso, sila po ang mga nag-aayos niyan. Ayan, thank you. Oh, ba't ang, ba't ang pogi-pogi nito? Foreigner ang tatay? Ayan pala. Oh, baka mahulog ka. <laughs> Ayan. Ayun, si nanay naman. Kumakain doon. Meron nagbibideo okay.
Sige po, enjoy lang po kayo dyan. Thank you po sa pagpunta. Salamat. So, eto, uh, di tayo makakatagal dyan kasi pupunta tayo doon sa overlooking tsaka sa paligid nga. I-check nila Architect Jem and Architect Louie yung buong property. Alright. Andito na sila Architect Jem pala. Ah, Sir Louie. Ando na sila. I-check nila yung mga hotel rooms dito sa likod.
Heart of the site pala tayo eh.
Gitna. Ito talaga. Kaya ba yung pinakamataas eh.
one hundred pa nga ito dahil ninety-five yung ninety-four pa nga. Ano ba lumalabas ano?
Dito kami sa Tuktok. Ano, Architect Louie? Okay ba?
Panalo ang view.
<laughs> Napagod yata si Architect Louie kakapanik eh.
Ah.
Si Sir Architect Jem. Ayan, pinagpaplanuhan na nila. Ayun, nagdo-drone naman si Louie doon sa kabila. Nagdo-drone siya para makita yung buong paligid. Exciting ito guys. Exciting na magkakaroon tayo ng magandang master plan dito para sa mga investors, makita nila kung ano talaga yung magiging plano. Siyempre, kailangan ipakita natin sa mga investors kung ano ba talaga yung uh, development na balak natin dito. Gagawin na nila yung master plan, costing, et cetera. Pero it will take some time para talaga makumpleto lahat ito. Exciting. Ayun. So inikot namin yung buong area. Napunta kami ulit dito sa may harapan. Ay, aming guide si Kuya Tuwad. Ah, balik tayo dito sa may likuran ng coffee shop natin. Ayan na yung resort pavilion. Ayun. Ayan na ang uh, developments dito sa ating kennel area. Ayan, marami lang basura na pipick upin. Ayan, mga dating blowers sa poultry farm. Ayan na yung development natin guys. Yun. Diba dati, kung naalala niyo pa yung mga nakakapanood ng vlog ko, ay plano-plano pa lang dati yung swimming pool. Ngayon, ayos na. Ngayon, ito na yung second phase ng develop nat- development natin dito. Ayan, so pinatungan nila, pinapataasan ko yung bubong dito. Ito po mga architect, dating poultry houses to. So ginamit na lang namin yung mga poste para patungan ng mga bubong. Ayan, bububungan pa namin to. Ayan yung mga dogs, binabasa nila yung bubong para malamig.
Ayun. At andito ulit tayo sa dulo ng poultry house na ngayon ay kennel house na. Pero hindi na natin mapupunta. Hindi na siguro natin sila madadala doon sa mga dulo-dulo pa. Oh, medyo malayo pa po yung sa baba eh. Medyo matalahib po kaya oo. Oh, ido-drone na lang. Uh, balik ulit dito sa resort. Ito, binuksan na yung mga fountain dito. Ayon. Okay. Alright guys. Yun lang. Sana maging maganda yung master plan natin and yung kabuuan ng mga plano natin dito sa Manalo Resort Hotel, Manalo City. I don't know what we're going to end up calling it. Sige, ako po ay tutuloy na. Thank you, Architect Jem. Architect Louie, Sir Louie, Sir Alfred. Alfred. Ayan. Uwi na. Ang ganda ng mga plano namin. We'll make, uh, we'll put Binangonan on the map. Hindi lang Philippine map, kundi world map. With the help of our talented architects here. Ayos lang.